Hello guys, magandang gabi. Nandito tayo ngayon sa aking tindahan. Nandito ko ngayon sa aking tindahan. Ayan. So, kakabili ko lang nitong notebook. Ito yung para sa GCash. Yan, GCash. Nilagyan ko ng GCash.
Nakasulat mo lawas.
Ano to? Unong kuha nga ni? Baka nun.
Youngstown.
Youngstown. Pero nasa na ito na Youngstown lang nakatahubin. <coughs> Youngstown.
Tapos lucky.
Lucky me? Beef or chicken? Okay, kukuntol pa dito. Hindi ako makapili. Ano pa anak? Dollar? twenty-nine, forty-five. Salamat.
Ano na din
twenty-nine. fifteen mil. Pares wag ka mo nakaitom. Oo, ay, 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 Tintina, ay magluway-luway ka kung gusto mo.
Daman, nasa bao sa bab si ano.
So, bye-bye.
Ay.
Ayun guys, hapon na nakapag-display na tayo ng mga pang-ulam dito sa harapan. Ayan. So, yung kikiam natin, paubos na. Yan na lang yung natitira. And, eto nga pala, yung in-order kong Medix. Maganda to sa ano, sa sakit ng tiyan. Pwede mo tong gawing ano, food supplement. Ayan. So, ang bentahan ko nito is one twenty. Nabili ko lang siya ng seventy-five pesos isa. Kaso, hindi naman siya masyadong mabenta. Kaya, bibihira lang naman kung may bumili. So, in-order ko is isang box. So, ayan. Ito yung isang box. Siguro mga twenty, ay, twenty-four ang laman ng isang box. Yan. Um, ano to? Credit. Ang ano nito is sa, ano pa, sa November pa sila maniningil. Kaya, yun. Dinamihan ko na. So, ito din mga kasari is, ano, uh, nag, ano din ako nito, umorder din ako nito. Online ko siya in-order kasi hindi ako makalabas papunta dun sa binibilhan nito. Makalabas man ako pero may ibang lakad ako. Hindi ko na siya may sideline. So, iriripak ko siya mamaya. Tumatiming lang ako. Yan, kalahating kilo siya. Pero tinimbang ko siya, wala nga siyang kalahating kilo. Ito. And ngayon naman, binabalot ko yung mga sili. Ayan. Galing to dun sa mga tanim namin sa ano, sa bukid. Medyo naagad kami kaya kahit mga green pa, pinitas na namin kasi marami naghahanap. Yan, kunti lang yung nakuha <laughs> namin. May, mahina kasi yung bunga ngayon. Ito nga pala guys, nagpabili ako ng yung mga ano, yung madalas lang gamitin na ano, mga gamot. Yan, Alaxan, tsaka ito, Mefenamic. And eto yung ano, hotdog, isang balot lang kasi wala na akong mai-display doon. Tsaka nagpabili ako ng manok. Ayan. So yung manok, hindi ako bumibili ng buo kasi minsan matubig siya sa loob ng ano, ng Yung loob ng manok, pagka biniyak mo, marami siyang tubig. Eto, pira-piraso na yan. Ayan. So, eto, nabili namin per kilo two twenty. So, ibibenta ko siya ng two forty-five. And isang kilong longganisa. Ang isang kilong longganisa dito, skinless, is one hundred sixty-five yung bigay sa akin. And of course, meron tayong sabon dito, silka, tsaka etong bar. Eto kasing silka, medyo matagal na kaming wala nito. Kaya nagpabili na ako. And eto yung katol. Eto maganda tong gamitin. Tsaka yung mga chicheria. So, hindi ko na siya i, uh, ano, kasi hindi ko pa siya may di-display. Kaya stay ko muna siya dito sa plastic. May kape, asin, tsaka yung sardinas. Mostly kasi dun is green na lang yung, ay red yung ano, yung sardinas. So, ito na lang kasi yung natira sa aking manok. Ito na lang, wala nang iba. Siguro to more than one kilo na lang. Yan. Yung ano, kikiam, ito na lang kasi hindi pa pala ako nakapagpabili ngayon. So, meron din akong ano, um, longganisa na nakapak.
Daw kami mga kuha.